وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا ٱلۡبَلَٰغُ ٱلۡمُبِينُ.
Pinili ko sa iyo ay Kristiyano o maging Christianity ka, kung alam mong tama yan, manatili ka dyan. Pero kung Muslim ka, at ito yung pinili ng Diyos para sa iyo, maging Muslim ka. Kung Hinduism ka, Hinduism ka. Malaya kayong pumili ng inyong
Wala po tayong patutunguhan. So, magmula noong panahon pa ho, nandiyan na po yung Islam. Kung hindi po niyo nalalaman na kay Propeta Adam, nandun na po yung Islam. Kasi po ang Islam, yun po yung pagsuko, pagtalima sa nag-iisang tagapaglikha. Yun po ang Islam, hindi po yung Islam na nakasuot ng ganito, may balbas, tapos nandito sa Middle East, hindi po gano'n ang Islam. Okay po? Kasi ang ano po, baka nagkakamali po tayo. Ang lagi natin naisip ay yung mga Arabo, yun yung Muslim, yun yung Islam, yun po yung pag-aaral. Tapos ang mga tao po na sumusunod sa katuruan ng Islam, ayun po ay tawag doon ay Muslim. Kaya po pag nakakita po kayo ng mga Arabo na tapos sabihin niyo siya po ay Muslim. E paano po pag hindi siya nagdarasal? Kasi po ang Muslim ay yung mga taong nagdarasal sa Diyos. Sinusunod po nila yung kautusan ng Diyos. So hindi po sila yung mga kung ano po nakikita natin sa social media. Kasi minsan aralin din natin kung ano yung ano. Kasi minsan po, baka minsan po nakakalimot na po kayo magpasalamat. At nandito po tayo kaya minsan kaya napakabait po ng ating yung ano niyo po sa receptionist po. So minsan ipapasa ko po muna kay brother Jack.
Morning bro, ayaw ko lang yung boses ko, baka makano tayo eh. Makabulabog eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga pala si Brother Jacob. Taga ano ako, taga Quezon Province. Sino mga taga Quezon Province sa inyo, bro? Walang taga Quezon Province, wala akong dito, taga Southern Tagalog. Ngayon, binabati ko kayo ng isang malawakang pagbati. Yun nga, sumayin yung kapayapaan. Narinig niyo naman yung palagi, di ba? Ngayon, bro, inimbita kami ni si Ustad, actually si Ustad nag-imbita sa amin
Na ang Islam, ito na yung pinili ng Panginoon Diyos na relihiyon ng mga tao. Siyempre sa Pilipinas hindi nakakarating yung mensahe na ganito. Alhamdulillah nga kayo nakapunta dito sa Saudi kasi billion of people ngayon, di ba? Napakarami ng mga tao sa mundo. Hindi naman lahat nakakarating ng ganitong pagbibigay ng pangaral. Isa lang din ang layunin namin dito, i-parting sa inyong Islam, sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa ating Quran, ba'udhu billahi minasyaitanir rajim, wa ma alaina illa balagul mubin. Ang sa amin lang ay iparating ng malinaw ng mensahe sa inyo. At kasi bilang isang Muslim nga at ako'y balik Islam din, ang duty namin iparating din sa inyo kung ano yung kagandahan ng Islam. Kasi ang usapin na ito, usapin na seryoso. Kasi ang gantimpala nito,
Ibinabahagi din namin sa inyo yung paraiso. Katulad nga sinabi ko sa inyo, yung Islam, ito yung relihiyon na ipinili ng Panginoon para sa sangkatauhan. Pero tandaan nyo, may free will tayo. Ikaw bro, may ano ka, meron kang free will sa buhay mo. Meron kang choices na pumili ng iyong relihiyon. Ikaw bro, meron ka ding choices na pumili ng relihiyon. Lahat tayo. Pero ang katotohanan, ang Panginoong Diyos ang pipili ng relihiyon para sa atin. Yun nga yung ipinapaliwanag namin sa inyo ngayon. Ito yung dala-dala namin sa inyo. Ipapakilala namin sa inyo kung anong relihiyon yung pinili ng Diyos. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, yun kasi yung Quran na huling testamento na ipinadala ng tagapaglikha dito sa sangkatauhan. Yun yung Quran na yun na Arabic mismo, na sinabi sa Quran na yun na ang pinili ng Diyos ay ang Islam. Ano sa yung ano yun?
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu.
Yun ang pinili ng
Yung pinakamaiksi, inna dina inda.
Dalahil Islam. Yun, pinili ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang relihiyong Islam para sa mga kanyang nilikha. Pinili niya yon. Katulad ng sinabi ko sa inyo, may free will kayo. Pwede kayong pumili ng inyong reliyon. Pero ang katotohanan, ang Diyos ang magpipili ng kanyang reliyon. Yun lang sinabi niya. Kapag nilisan mo yung mundo, halimbawa, kasi ang isa sa atin, walang nagmamay-ari ng buhay. Diba? Kung ikaw, kung gusto mo lang mag-extend yung buhay mo, syempre maganda yung trabaho niyo dito, di ba? Ganda ng trabaho niyo, nasa hotel kayo. Siguro maganda rin yung sahod niyo dito. Pwede kang ano eh, pwede kang maghulog-hulog ng buhay mo eh. <laughs> Di ba? Kung gusto mo ma-extend yung buhay mo, pwede mong hulugan eh. Pero hindi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, lahat ng may buhay ay makakatikim ng kamatayan. Ang katotohanan niyan, hindi natin alam, bukas, makalwa o sa susunod na mga panahon, mawawala tayo dito sa mundo. Lilisanin natin to. Pero bago natin lisanin itong mundo, alhamdulillah, katulad nga sinabi ko sa inyo, nakarating sa inyo yung Islam. Ano yung dapat na relihiyon? Buhay natin pagsubok. Lahat tayo dito susubukin ng Diyos. Katulad sinabi ko sa iyo, di ba? Ang tao, malaya kang pumili ng relihiyon mo kung anong gustong relihiyon mo. Pero ang Diyos ang pipili ng relihiyon para sa Kanya. Ikaw, malaya ka din pumili kung sinong Diyos ang sasambahin mo. Pero katotohanan, katulad ng sinasabi ko sa iyo sa Quran, sinasabi ng Quran, katotohanan, bakit ang pangalan ng Diyos mismo ay Allah? Di ba? Bakit Allah? Bakit yung iba may ayo, bakit yung ibang pananampalataya, bakit iba-iba yung kanila, bakit hindi nagkaisa? Sa Islam, <clears throat> kahit saan ka pumunta, pumunta ka ng Chinese, nandito ka sa Saudi Arabia, pumunta ka ng Pilipinas, pumunta ka ng saan-saan bahagi ng Pilipinas, kapag isang Muslim na sumusuko sa nag-iisang tagapaglikha, kapag tinanong ko anong pangalan ng Diyos niya, Allah din. Katotohanan, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mawalating Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sinabi niya, innani
Anna Allah la ilaha illa fa'buduni wa akimi asala lidikri. Ay ibig sabihin sa Tagalog, katotohanan, ang Diyos mismo magpapakilala sa kanyang sarili. Kasi pag ikaw nagpakilala, siya nagpakilala, siya nagpakilala, siya nagpakilala, siya nagpakilala, iba-iba ang papakilala niyan eh. O siyempre, yung mga tao malilito. Ang Diyos ba gusto ng Diyos na lituhin kayo?
So, paano mo masasabi na siya talaga yung ano?
Kasi katotohanan, siya yung magpakilala, katulad ng sinabi ko, siya yung mismo magpapakilala para ang mga tao, ang lahat ng mga tao, magkaano kayo, magkasundo kayo.
Kasi pag halimbawa, ako yung belief ko ganito. Ito yung pinapaniwalaan ko, tapos ito din yung pinapaniwalaan.
Sige. Okay.
So, paano mo masasabi na tama ka, tapos sinasabi ko tama ako, tapos tama ka rin. Sinasabi mo na tama yung religion mo. Ako sasabihin ko rin na tama yung religion.
Okay.
Siyempre, di ba magdi-debate tayo. So, paano malalaman na ikaw yung ano, ikaw?
Tama. Okay, mashallah, tabarakallah. Napakaganda ng tanong. <clears throat> Isa rin sa pinakamaganda yung nagtatanong ka kasi kailangan malinawan yung isip mo eh. Katulad ng sinabi ko sa inyo, meron ba tayong Quran? O di kaya sa Google Play, i-search mo yung Tagalog Quran, hanapin mo kung ano yung sinabi ko doon na katotohanan ng Diyos ang magpapakilala sa tao. Yung pinaniniwalaan mo na yan, hanapin mo rin kung kaparehas nito. Pinili ba ng Diyos para sa akin tong relihiyon na ito? Kung alam mo kung doon yung pinili niya sa'yo, manatili ka doon. Kasi sinabi din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating Quran. Kasi Arabic yun, kailangan natin pag-aralin. Kaya nga, ibinibigay namin sa iyo ng Tagalog para nang sa maunawaan nyo din ng kaunti. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Surah Al-Baqarah na hindi ka pipilitin na pumasok sa relihiyon na ito. Pero tandaan mo, kapag natapos ka dito sa mundong ito, tatanungin sa iyo sa kabilang buhay na nakarating ba sa iyo yung mensahe na ito? Doon ka na may pananagutan. Kasi iisipin nyo, sabihin mo, bakit ikaw bro, nakapunta ka na ba ng impyerno? Nakapunta ka na ba ng paraiso? Nakita mo na ba yon? Kaya nga sabi ko sa iyo, itong mundo natin, pagsubok, alhamdulillah, kasi pambihira, sobrang dami ng tao, kayong tatlo, nakapakinig kayo ng ganito. Ikaw, although nakakapakinig ka na sa iba, ng halimbawa, kung nakakakinig ka na, <clears throat> isa kayo sa pinili din na makarating sa inyo yung mensahe nito. Kasi hindi niyo rin pwedeng itanggi sa kabilang buhay na hindi sa inyo nakarating to eh. Yung ganitong mensahe, itatanong din sa inyo. Kaya nga, isa sa pinipili din kayo sa ng tagapaglikha kasi itatakda niyan lahat eh, na maganap ito sa inyo. Na katulad sinabi mo, paano mo malalaman kung totoo yung reliyon ko at totoo yung reliyon mo? Katulad sinabi ko sa iyo, pag-aralan mo, ihambing mo, totoo ba yung sinabi ni brother? O katulad sinabi ko, kung totoo nga, meron naman tayong Quran, inshallah, eh, mga Tagalog tayo sa nadala dyan.
Yun, maganda yung tanong mo na yan, bro. Saliksikin mo yung tinatanong mo na yan na kung tama ba yung reliyon ko o mas tama yung reliyon mo. Kung alam mong tama yung reliyon mo, katulad ng sinabi ko sa'yo, kung ang pinili ng Diyos ay reliyon mo na pinili ko sa'yo ay Kristiyano o maging Christianity ka, kung alam mong tama yan, manatili ka dyan. Pero kung Muslim ka at ito yung pinili ng Diyos para sa'yo, maging Muslim ka. Kung Hinduism ka, Hinduism ka. Malaya kayong pumili ng inyong reliyon, di ba? Ang sa amin nga lang, iparating sa inyo kung gaano kalinaw yung mensahe. Ito bro, itong tubig na ito bro, may purpose to. Di ba? Itong tubig nito may purpose to, para saan to? Para ano? Para inumin natin, may mainom tayo. Ikaw bro, kahit tayo, may mga purpose din kayo dito sa mundo. Ikaw bro, anong purpose mo sa mundo? Ikaw, tanong mo na kita, anong purpose mo sa mundo?
Ako siguro ko masasabi. Pero based kasi sa religion din namin.
Okay.
Yun din yung ano namin na isip para mag-share. Ganun din kasi sa amin.
Ikaw bro, ano yung ano mo? Ah, bakit ka nandito sa mundo?
So, sa akin, ngayon, may purpose na ngayon para sa pamilya ko.
Sa pagmamasyal. Ikaw bro,